Hi guys, ito lalakad na naman ako. Punta sa bilihan. Ay, may ubo kasi ako kaya ganitong boses ko eh. Gabi lang. Nilalakad ko lang. Pag walang masakyan. Lakad pa more. Sige na. Bye. Ito ang buhay namin dito. Pag walang ano. Bye-bye na. Doon kasi ang tindahan pa oh. Malayo pa. Kaya ano. Ito guys, nakarating na ako. Ayun, ang pupunta ko. Tindahan na yun. Yun, yun. Salwa Society. Ay, naku. Lakad-lakad lang. Layo. Yun siya. Yun yung Salwa niya. Yan ang tindahan dito. Sa Block two. Sige na guys. Bye-bye. Ito guys, nandito ako sa tindahan. Namimili. Ito mo yung mga bilihin. Iba-ibang klase ng mga tinapay. Ito yung pinamili ko. Tapos, anong kukunin? Bili ako ng isang aluminum. Bili ako nito isa kasi puro ano yung nabili ko. Puro aluminum foil. Ito, cling film. Mga hotdog. Bili-bili ka. Nandito ako sa tindahan.